Hi, Beshi Bells! Sobrang aga pa niyan, pa 7 a.m. lang, and samahan niyo akong bumili ng ingredients para sa aking ice candy. So, naubos na nga agad yung Magnum Ice Candy na ginawa ko, kaya naman lalabas tayo para bumili ng mga ingredients. Marami pang mga cookies and cream na flavor, so Magnum Ice Candy lang muna yung gagawin ko for today. Hindi pa naman ganun kainit yung araw, kaya naglakad na lang ako, parang exercise na rin yan.
N
Dito nga pala ako sa Crystal Mart namimili. Konti lang naman yung bibilin ko, kaya basket na lang yung kinuha ko.
N
And eto yung chocolate na ginagamit ko sa Magnum Ice Candy, yung Goya na dark chocolate. Tapos sobrang saya ko kasi meron na ulit buy one take one ng all-purpose cream na ginagamit ko. Nung last time kasi walang buy one take one. And kuha na rin tayo ng condensed milk. Syempre, kailangan din natin ng plastic ng ice candy. Kumuha ako ng dalawa, yung isa para sa ice ko. Tapos parang nagkikrave ako sa pansit canton, kaya ayan, kumuha na rin ako ng pansit canton noodles. At parang gusto ko ng hotdog sandwich for breakfast, kaya kumuha na rin ako ng cheese. Wala nga akong maisip for dinner, kaya ayan, kumuha na lang din ako ng luncheon meat. Kaka-grocery lang namin nung Sunday, kaya yan lang talaga yung sinadya ko dito sa Crystal Mart. Sobrang aga pa nga pero sobrang haba na rin ng pila dito sa cashier. Pero carry lang, sindayan maya-maya nagbabayad na rin ako.
Here.
Pagkatapos naman ay dumiretso na ako sa palengke para bumili ng hotdog bun. Mag-hotdog sandwich nga ako for breakfast. Nakaalis na yung mag-ama ko papunta sa work at school, kaya mag-isa lang ako magbe-breakfast. Dito nga lang sa Bukana yung bilihan ng tinapay, kaya hindi ko na kailangan pumasok sa loob mismo ng palengke.
Bus.
After that, nung makabili ako ng hotdog bun, ayan, uuwi na rin tayo. Syempre, walkathon pa rin tayo pa uwi. Makikita nyo naman sa mga vlogs ko na talagang naglalakad lang ako palabas at pabalik. At tingnan nyo nga itong nadaanan ko, Valentine's na Valentine's na dito. Hanggang tingin lang tayo, di na naman tayo makakatanggap niyan. Dapat kasi talaga pagtapos ng February 13, February 15 na agad. Char! So hanggang dito na lang muna mga beshi. Thank you for watching. Bye!